Ano, nakatira sa uh, kariton, nandun pa. Kas. <clears throat> Dito muna tayo. Natin kung nandun pa yung nakatira sa kariton. Tignan natin yung Santolan, Boni Serrano. Alright. Ito yung nakatira sa kariton. Yung tinulungan natin, tignan natin kung nandiyan pa. Uh, bigyan natin ang akuan. Ah, wala na. Talagang hanggang ano lang sila. Pasko, December nandyan. Wala na ata. Oh, wala na nga. Ayun, malinis na oh. Dito sila nagluluto oh. Wala na sila. Tuwing ano lang, Pasko tsaka ano, bagong taon sila nandyan. Ayun, lumipat. Ayun pala, umabante lang dun. Ah, sa kanto naman sila ng twenty ngayon. Ayun. Ayun yung Noche Buena nila, kawawa din naman. Ayun yung eskwelahan ko, si Jazz. Ayan. Ayun, Campo Aguinaldo. Ang laki ng inatras ng pader, guys. Ayan oh. Ang bagong kalsada, ayan yung inatras ng kampo. Dati two lane lang ito ngayon, four lane na. Ah, one, two, three, four, four lane na. Ayan, twenty Avenue, Katipunan yung kabila. Itong kabilang side, pag diniretso, luwag ng ano ngayon, Santolan ah. Muna tayo, maluwag ang Santolan ngayon ah. Himala ah. Ah, Sabado kasi. Ayan, alright. Ayan, kasi wala na, lumipat pala doon sa kabila yung natutulog sa kariton, ayun. Hmm. Dito tayo. Yung si Jazz oh. Ayan, puro tricycle na Socorro to. Nasa San Roque sila. Dito ang parking nila oh. Mga taga Socorro. Sige, inuupahan nila yan eh.